Meron lang po kaming babala.
Eh, yung mga hindi natin napipigilan.
Oh, yung mga hindi napipigil. Baka naman kasi may iba silang purpose.
Yes.
Okay? So eto po, nagbabala ang Department of Health laban sa paggamit ng intravenous glutathione.
Naku.
Sinabi ni Health Secretary Ted Herbosa na hindi pa nila aprobado ang nasabing produkto. Kasunod ito ng ulat na may namatay dahil sa paggamit ng IV Gluta. Iginiit ni Herbosa na sa mga lisensyadong clinic lang magtungo kung gusto nila ng ligtas na paraan ng pagpapaputi.
Babala sa ating mga kababayan para hindi kayo mauwi sa ganito, sa morgue, dahil sa inyong pagpapaganda o pagpapabata, i-check po sa ating website yung listahan ng mga stem cell clinic na lisensyado. Pag wala po sila doon sa listahan ng ating licensed stem cell clinics, yan po ay illegal.